Sa pag-alaga ng kambing, minsan ay napapaisip din tayo. Lalo na kung medyo may katagalan na rin tayong backyard farmer nito mga kambing natin. May mga panahon na nakakaramdam tayo ng inip dahil lagi na lamang nating inalagaan yung kambing natin nang hindi naman agad-agad na merong balik. Kaya sa akin, para manumbalik ang aking lakas, inspirasyon at ang motibasyon sa pagpaparami ng mga kambing, ay inalam ko rin kung gaano dapat kadami yung alagaan kong kambing, ano ba ang posible kong patutunguhan dito sa aking pag-uumpisa ng mag-alaga ng kambing. Sa pag-alaga ng hayop, katulad nitong pag-alaga ng kambing ay hindi rin ganun kadali. Hindi ito katulad ng tayo employee na habang tayo nagtatrabaho ay meron tayong makukuhang sahod tuwing katapusan, katapusan ng linggo or kinsenas or katapusan ng buwan. Dito sa mga kambing natin, medyo pangmatagalan. Para rin itong negosyo doon sa mga pinasukan nating trabaho, pangmatagalan din ang investment nila. Kung halimbawa, yung nagtatayo ng mall, matagal din niyang mabawi ang kanyang return of investment doon sa gastos niya sa mall. Pero habang tayo nagtatrabaho doon ay may sahod na tayo. Yun ay parte pa rin ng investment niya kahit hindi pa siya kumikita doon sa kanyang negosyong mall. Ganon din ang mga nagnenegosyo ng transportasyon. Halimbawa, meron kang biniling jeep, may bus ka, nag-apply tayo bilang driver o konduktor. Yung mga tao nagbabayad din ng pamasahe nila. Yung mga binabayad ay hindi pa rin sapat yun para makuha agad ng may-ari yung kanyang gastos doon sa kanyang negosyo. Kaya't paunti-unti lamang ang balik sa kanya. Pero ang gastos niyang napakalaki ay matagal niya pa rin makuha. Ganun din sa pag-alaga ng mga hayop. Kaya itong pag-alaga ng hayop para sa akin, ito ay napakagandang negosyo din. Lalong-lalo na sa farming, napakalawak ng ating market. Dahil pagkain, pangailangan ng lahat ng ating produkto. Mapakambing, baboy, manok, at mga tinatanim nating mga gulay man, mga crops, kamote, kasaba, saging at iba pa ay pangailangan ng lahat. Kung kaya't ang laki din ng pag-asa natin dito. Dito sa mga kambing, balik tayo, ay kailangan natin na medyo magparami din ng kambing. Dahil kapag kaunti lang yung kambing natin, ay medyo sayang din yung panahon ng ating pagpapastol dun sa mga kambing kung yan lamang ang ating inasikaso. Kaya dito sa kambing, maganda ito sa pag-uumpisa, kaunti lang. Pero i-target natin na paramihin natin para naman makaramdam din tayo ng kita dito. Sa akin naman, ang goal ko dito sa mga kambing namin ay paabutin ko ng 50 inahing kambing. Lalo na at meron namang mga resources na dito sa lugar namin. Maraming mga damo na maaari nilang kainin at nagtatanim din tayo ng mga napier grass sa paligid bilang pandagdag pagkain nila kapag ka napaparami na natin ito mga kambing natin. Dahil kapag mas marami na yung kambing natin, marami na yung inahing kambing natin, ay pupwede na rin tayong kumita na maganda-ganda dito. Dahil ang mga kambing natin, nanganganak ito ng 3 beses sa loob ng 2 taon. So ibig sabihin nito, kapag meron tayong isang inahing kambing, ay pupwede na or posible na tayong mag-produce ng at least 3 kambing sa loob ng 2 taon. Or higit pa dito. Dahil ang mga kambing, nanganak ito ng isa, may mga kambing na nanganganak ng twins, may mga kambing na nanganganak ng triplets, at merong iba, 4 pa yung nagiging anak sa isang anakan lang ng isang inahin. Kung kaya't marami tayong pag-asa dito. Eh kung meron tayong 50 na piraso ng inahing kambing, eh sa loob ng 2 taon, kapag ka ito'y nanganak ng 3 beses na. So, kung halimbawa lamang nanganak ng tig-isa, so 50 times 3, no, sa loob ng 2 taon. So meron na tayong agad 150 na kambing na dagdag sa loob lamang yan ng 2 taon kapag meron na tayong dalawang inahing kambing. So yung 150 na mga kambing, pagpalakihin natin yan, ay maibebenta din natin na mas maganda yan. Kung maibenta lamang natin yan ng tig 3,000 ang bawat isa, so yung 150 piraso nating kambing times 3,000 ay napakalaki na ng abutin. At minsan pa naman, kung maganda yung pang-upgrade mo, maganda-gandang lahi yung kambing mo, mas malaki-laki, ay mas mahal din maibebenta. So posibleng magdodoble pa yung benta mo sa loob ng 2 taon nung lahat ng mga anak ng mga kambing mo. At kung nais mo namang magparami pa ng mga inahing kambing, yung mga babae, ay huwag mong ibenta. Lalo na kung meron pa namang maraming pagkain, marami pa namang damo na available at kayang-kaya pa naman ng mga damo sa paligid, or meron ka ng mga tanim na napier grass. Sa ilan nga, sinasabay nila ang pagtatanim nila ng mais. Yung mga bunga ng mais, binibenta nila. Yung mga dahon, katawan ng mais, yun ay kanilang kinakat, in-shredder nila, tapos yun ay pinapakain nila sa mga kambing nila. Abay, doble ang kita. Yung mga mais ay nabibenta, so pera na yon. Yung mga katawan ng mais ay hindi na nila tinatapon dahil pinapakain doon sa mga alaga nila. So marami ang ginagawa nila para medyo magtagal, yun ay kanilang piniferment. No, nilalagyan nila ng molasses, ng asin, kaya't medyo nagtagal din yung mga mais nila na maaring maipakain nila araw-araw doon sa mga kambing nila. Sa mga kambing natin, nangailangan ng bawat isang kambing ng 3 kilo hanggang 5 kilo ng damo every day, no, doon sa bawat kambing natin. Depende rin sa laki. Kaya't kung meron naman tayong ika-provide na dami ng damo, ay napakaganda na magparami din ng mga alaga nating kambing. Dahil yan ay maaaring makatulong din sa atin sa ating kinabukasan na kapag tayo nag-compare na nung tayo employee, kung tayo ay nasa probinsya, provincial rate yung sahod natin, i-compare natin doon sa kikitain natin sa meron tayong 50 inahing kambing, ay minsan nga mas malaki pa, lalo na kung yung probinsya natin mababa yung rate ng pasahod. So talagang maganda dito sa farming, meron tayong maaring patutunguhan dito, lalo na kung mai-apply nating maayos doon sa ating lugar, or depende rin ito sa resources na meron na sa lugar natin. No, sa ilan naman, nag-alaga sila ng kambing, wala silang malawak na espasyo. So ang ginagawa nila, kinukulong lamang yung kambing nila at binibigyan nila ng mga damo. Nakikikuha sila ng mga damo doon sa paligid, sa mga damuhan, or doon sa tabi ng kalsada, may mga nangunguha ng pagkain doon sa tabi ng ilog, sa mga tabi ng sapa, yung mga damo doon ay kinukuha nila at binibigay nila sa kanilang mga alagang kambing. May mga ilan na nagtatanim din ng dagdag na pagkain ng mga kambing, yung mga napier grass, yun yung mga nabanggit natin kanina, yung mga mais, mani, yung mga dahon ng mani ay binibigay din sa mga alagang kambing. Ganon din ang mga madre de cacao, madre de agua, nandyan din ang mga mulberry, yung mga dahon ng mulberry, yung iba nga, yung bunga ng mulberry na bibenta pa nila, yung mga dahon ay nibibigay nila sa mga alaga nilang kambing. Kaya ang dami nating maibigay, yun ay mga forages naman na maaari nating pandagdag sa pagkain or pangmerienda ng mga alaga natin. Pero sa mga kambing natin, ang pinaka-main talaga na kailangan nila ay yung mga damo na nasa paligid natin, napier grass or itong mga dahon ng mais po pwede nating ibigay bilang main na pagkain ng mga kambing natin. No, maganda lamang din sa mga kambing natin na mabigyan natin ng magandang vitamins para naman yung mga kambing natin ay malalakas at hindi maging sakitin. Dahil nga yung mga kambing medyo minsan may mga pagkakataon din na pag nanghina, kapag hindi nakatayo ay minsan kahit anong gamot ay parang ayaw na talagang gumaling. No, based sa obserbasyon din natin, sa naging experience natin. Kaya sa amin, Habang malalakas ang kambing ay pinagtitake na natin sila ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement para tuloy-tuloy na sila ay malakas. Hinahalo natin ito sa tubig inumin nila, or actually kung yung mga kambing na kumakain ng feeds, pwede rin ihalo doon sa feeds nila itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At ang mga kambing natin ay kailangan din na may pampurga. So sa amin, ang mga kambing namin pinupurga din namin ito, no, ng albendazole. Usually nagpupurga kami kapag nanganak na yung inahing kambing, no, kapag medyo malaki na yung anak niya, so sinasabay na namin silang purgahin yung nanay at yung anak. Lalo na kapag awat na, inaawat niya na yung mga anak niya, so pinupurga namin ito ng albendazole or depende sa available na pampurga dun sa agrivet sa lugar natin. Napakahalaga rin sa mga kambing natin na meron silang pabahay. Yung bahay nila, lagi nating linisin. O sa ilan naman, ang style ng pabahay nila, yung mga sahig ng bahay ng kambing nila ay merong espasyo, no, para yung mga dumi ng kambing, pag nadumi sila, ay kusa ng alaglag. At yung distansya mula sa lupa hanggang doon sa sahig nila ay 1 meter o mahigit yung taas para naman hindi maaamoy ng kambing yung mga dumi nila. Dahil ito rin ay nakakasama sa kambing, no? Ito rin ay nagko-cause ng sakit sa mga kambing, lalo na kapag sila ay laging nandun sa dumihan nila. Kaya kailangan, kung wala naman tayong maayos na pabahay, palinisin natin palagi yung loob ng bahay ng kambing natin. Or kapag nagtayo tayo ng pabahay, maganda rin yung standard na paraan na merong mga espasyo na kusang nangalaglag yung dumi ng kambing upang mapanatiling magaganda pa rin yung kanilang kalusugan. Hindi sila magkakasakit mula doon sa naamoy na dumi nila. So, kailangan din ng mga kambing kapag tag-ulan ay may napupuntahan sila, may masisilungan sila, at kapag gabi, ayun, umuwi sila doon sa bahay nila. No, kailangan natin na bigyan din sila ng magandang silungan, no, para safe yung mga alaga nating kambing. Nang sa gayon, kasabay ng pagpaparami natin ng kambing natin ay meron din tayong magandang pag-asa na maparami natin sila.